Ilaw, hinila na yung kasama namin driver. Kaya bumangga yun sa wala na yung sakay sa manubila eh.
Ma!
Hinatak na palabas eh.
Sa katunayan nga raw, ang kabaro nilang si Asabarin Pertiner, mas malubha raw ang kondisyon nang isugod sa ospital.
Kung lumaban na rin yung kasama ko, nakaagaw siya ng tiring, pero nakuha din ulit yung tiring ng isang kasama niya. Kaya yung dala-dala kanina ng pulis, hindi sa kanya yun, hindi sa kasama na ng tiring na yun.
Hindi rin daw totoong pinagtulungan ng mga taxi driver ang sakay ng trekker.
Hindi kasi nakaputan kaagad yan ng mga barangay tanod eh. Kaya hindi kami makalapit eh. Kasi inawat na rin mga barangay.
Pinasya namin si Pertiner sa East Avenue Medical Center. Bagamat ligtas na sa kapahamakan, tila di pa ito makausap bunsod ng tinamong pinsala. Kung siya man ang kasalanan sa pangyayari, eh, ngayon ng mga pulis.
Mom! Mommy! Mommy!
Pero ngayon pa lang, tinitiyak na liwanag ang ito kung hindi raw pinahira ng mga ito ang init ng ulo.
Si Daddy. Picture mo si Daddy. Tignan mo.
Bigo si Pangulong Arroyo na makatagpo at makausap ang Presidente ng Amerika na si Barack Obama. Hindi na sila nagkaharap kahit
Tawag mo si Daddy.
Daddy!
sa isang pagtitipon sa Washington D
Tawag mo.
Daddy!
C. Nakatutok si Lei Alviz.
Okay.
Naka-video ka.
Nasa iisang linggo na pero hindi pa rin nagkausap o nagkamayan man lang sina Pangulong Arroyo at U S President Barack Obama.
Hello.
Si Pangulong Arroyo sa National Prayer Breakfast Huwebes ng umaga sa Washington
Papadala mo yan sa YouTube.
Opo.
D C kung saan si Obama ang guest speaker.
There were about thirty thousand people who attended that prayer breakfast. And uh, President Obama arrived late, thirty or forty minutes uh, late. So uh, he was in a rush. After that, uh, uh, that uh, President Obama reportedly was also whisked immediately away by the Secret Service, and he did not greet anybody there.
Hindi rin in-acknowledge ni Obama ang Pangulo ng speech.
Mommy! Ma!
Na hindi nabigyan ng
Si ano?
Kita yung sipon mo.
Magpasensya lang tayo. Actually, hindi naman talaga yan ang sadya ng ating Pangulo.
Ew.
Sabi ng Palasyo, ayos lang naman ito sa Pangulo dahil hindi naman si Obama ang kanyang sadya, kundi mga miyembro ng U S Congress.
Hindi ba embarrassing nangyari? Hindi naman po siguro.
Ahem.
Because, uh, as I said, uh, Congress
Ahem.
Oh, ito yun.
for the national prayer and as you know, everybody is equal before the law.
Wala sa original na schedule ng Pangulo ang pagdalo sa National Prayer Breakfast.
Yung sipon eh.
Niloloko ka ni Mami.
Pero kay si Schedule halos isang linggo na lang bago ang event.
Binibidyoan ko siya.
Ang dating tuloy sa ina ng gusto Arroyo na makadaupang palad si Obama.
Where are you going? What?
We do not agree with that assumption.
Water? Ay, Daddy, water daw. Hindi ako agad makatayo.
Matatanda ang dalawang beses na tinawagan ni Pangulong Arroyo si President Obama na mag-nais ito noong Nobyembre, pero halos dalawang linggo
Ako na. Ay, Rico, Rico, teka. Rico, ow! Oh, wait.
Obama sa Pangulo. Pero hindi naman daw biyahe ng Pangulo dahil mahalagang bagay
Water mo. Anak, anak, anak.
Munti, pinatayo pa ako.
ang mga miyembro ng U S Congress.
Ah, pakita sa video.
Economic Policy, Peace Talk sa Mindanao,
Water ka.
Veterans Bill at ang pagpapanatili ng matatag na relasyon ng Pilipinas at Amerika.
Sabi mo, ang ganda ko.
Ayon kay Senator Chiz Escudero na naroon din sa pagtitipon, mahigpit daw talaga ang security para kay Obama. Tradisyonal ginaganap ang National Prayer Breakfast sa Washington Hilton Hotel. Noong nineteen eighty-one, nagkaroon ng assassination attempt kay U S President Ronald Reagan habang papasok sa Washington Hilton.
Ang ganda ko. Nangangati puwet. Kati-kati puwet.
At mga kapuso, suspendido ng tatlong buwan sa mga kompetisyon o sa paglangoy ang kampiyon sa swimming sa Olympics na Amerikanong si Michael Phelps.
Halika po tayo dito, bilis.
Ang desisyon ng U S A Swimming ay kasunod ng paglabas ng naretrato ni Phelps na humihit-hit ng marijuana.
Dance ka.
Pinutol din muna ang uh, tulong pinansyal kay Phelps habang siya ay suspendido.
Ang ganda ko.
Dapat daw maraming tao ang nagdismaya sa kanyang ginawa.
Ang ganda ko. Ang ganda ko.
Lalo na mga batang manlalamoy na umiidolo sa kanya.
Ang ganda ko.
Mom,
Yes?
Daw i-renew pa sa mga ini-endorse ng produkto ni Phelps ang kanyang kontrata.
Oh, what happened to Daddy?
Naman daw ni Phelps ang parusa sa kanya. Nauna nang sinabi ni Phelps na nagsisisi siya sa kanyang ginawa.
Marami ang ipapapagay dahil dahil mabilis siyang pumayat at nanganak noong October. Balik na nga ba siya ulit sa pagpapasexy sa movies at pictorial?
Sing ka, sing.
Nilang reklamo laban kay Hilton Human Rose sa House Regulatory Board. Pagdinig
Sige, sing ka na.
Kasi kung ano pa mangyayari pag uh, nakita na ni attorney yung documents and then mag-schedule.
Sing na. Oh, sing.
Hindi naman napigilan ng mga nakakita kay
Come on, you sing a song. Sing.
pa rin ang aktres parang hindi raw nanganak. Sabi ni Aubrey, pag na siya, pwede pa daw raw siyang magpa-sexy sa mga pelikula, T V shows at tutorial.
Hindi naman ako natatakot mag-movie kasi okay pa rin ako sa mga gano'n. Wala rin, eh, hindi naman uso na ngayon yung mga yung nagawa ko before yung yung ngayon, okay lang.
Sing na.
Eh, payag naman ba ang partner niya si Troy Montero na muling magpa-sexy si Aubrey?
Oo, proud naman siya. No? Hindi pwede siya, gusto ka gano'n. Yung basta, siguro doon talaga sexy ako.
Itinanggi ni Aubrey ang balitang hihinto na siya sa pag-aartista. Ang nag-tweet si Troy dahil mas gusto raw nitong magseryoso sa trabaho sa likod ng kamera. Abalang araw ito sa post-production ng mga commercial.
Na behind the camera. Wala na akong magawa. Kahit ipilit ko sa mag-guesting ayaw na.
Sing na.
Lars Santiago,
Sing na.
Mamaya kilalanin ang mga nagaganda.